Magsisimula tayo sa pangarap hanggang sa maranasan natin lahat ng pwede nating danasin. Pinili kong lumaban ng mag-isa nang walang inaasahang iba para matuto at mahubog ko ang sarili ko sa samot-saring pagsubok dito sa mundo. Nagkamali ako. Naghabol muna ako bago ako sumuko. Naging tanga muna ako bago ako natuto. Nagbulag-bulagan ako bago ko makita ang kahalagahan ng sarili ko. Nagpakamartir ako bago ako matauhan. Nagsakripisyo ako kaya ako lumalaban. Maraming pagsubok ang hindi nating inaasahan. Nadapa ako bago ako natutong tumayo. Napakaraming aral ang pwede nating matutunan dahil sa ating pagkakamali. Sila ang naging susi at dahilan ng pagiging palaban natin sa buhay. At syempre, bago ka tuluyan maging ganap na mandirigma, magmamahal ka muna ng sobra bago mo matutunang mahalin ang sarili mo. Pinakamahirap sa parte ng buhay ang masaktan ka ng sobra. Sa oras na danasin mo at malampasan mo yon, pinanganak na ang bagong ikaw.